Ayun. Oh, dinakma. <laughs> Dinakma. Dinakma yung one, bisikul. <laughs> So, ayan naman sa mga kapagaw na welcome back to my YouTube channel. Ayan, so natatandaan nyo to mga kapagaw. Ayan, so matagal-tagal na hindi tayo pumupunta dito. So, ngayon lang na naman mga kapagaw. Ayan, so maghahanap tayo ng pugad. Ayan. Uy, mukhang may Java mga kapagaw. Ayun o. Ayun o, daming Java oh. Java. Java Sparrow. Ayun oh. Tan kita mo, baka may ahas dito. Yun, dami oh. Daming Java. Uy, tan, taka lang nga doon si ito eh. Tan, baka nagdaulag. Ayun, may pugad dun oh. Ayun, may pugad dun oh, mga kapagaw oh. Ayan. Tan, taka lang, taka lang. Ay, anak kita, taka lang. Allah. Ayun, kasama ko yung baby ko mga kapagaw. Dadalawa lang kami. Ayan, so maghahanap tayo ng pugad. Ayan, so wala kasi tag-ulan. Kakatapos lang yung ulan mga kapagaw. So medyo malakas-lakas yung ulan din dito. Ayan oh, marami yung tubig. Ayan. Bari, bari. Ayan, nakakatakot mga kapagaw. Tara na, tara na. Ayun oh, meron dun oh. Kaso di ko alam kung may itlog or ayan oh. Ayan oh. Mamaya may ahas dyan na nakapulipol. Nakakatakot.
Palding na ba?
Ha?
Palding.
Me, me.
Me, me. Salang.
Ayan, so wala mga kapagaw. Wala na. Oh, oh. Be careful ah. Tara na, tara na. Wala na, wala na. Ayan, ang lawak-lawak dito mga kapagaw. Ayan, siguro marami, marami pang naka, ayun oh. Parang may sumasagawisiw sa amin. Nakakatakot oh. Tara na, tan. Ha?
Tita, pailang.
Ayun, may pagaw dun oh. Dito, dito, dito. Ayun oh. Oh, ang ganda oh. Yan, dito, yung mga butas-butas dito mga kapagaw. Baka sakali, may meron. Ayan, kagaya ng ganyan. Ayan, yung mga butas na yan. Baka meron. Halika dito, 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 dito. Pagpupugaran ng Magpie robin.
Ay, panikin eh.
Alam niyo yun guys, yung magpie robin. Ayun oh. Uy, may ate. Dito, dito, dito. Halika na. <laughs> Nakakatakot. Ayun oh. Ayan. So, wala tayong nakita.
Ayan, oh. Ayun, dito, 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 dito. Ayun, oh. So dito sa taas-taas, baka meron din dito. Ayan. Ayun, ako, wala. Tara na, tara na. Naku, wala na. Nasira na lahat yung mga kulungan nila, oh.
Anak ko na pa.
Ha?
Pang.
Oh. Ano, si Tantan Tanggol. Si Tanggol. Ayan, so yun lang mga kapagaw. Ayan. Ayun, oh, lumipad na bato-bato, ah. Ayan, tara na, tara na. So, ayan mga kapagaw, papunta kami ngayon sa bahay. Bagong bahay. Dito lang sa diversion. Diversion. Huwag mo na giloy.
Ito.
Ay, ikaw na lang kapagaw. Pantay tayo ay. Ayan, so guys, napasama kami dito. Team Bagani Campo. <laughs> Mekatoy, mekatoy. Ayan. Napasama ako dito mga kapagaw. Magkukuha daw kami ng bisikol. Tapos palaka. Laa, mekate ah. Ayan, so nakasalubungan namin kanina sila kaya bumalik kami mga kapagaw. Ayan. Sumiro ka lang ah. Puntan ka doon sa din eh. Ayan, so nagliliw-liw sila. Kami din dito. Tignan natin yung mga kinukuha nila. Bisikol. Ganito ang probinsya namin dito mga kapagaw. Mga Ilocano. Ang hahanapin ko, pugad ng mga ibon.
Anak ko may isa. Matalino na pansisigaw.
<laughs> Sisig ya. Ayan, dito, dito. May pugad siguro dito mga kapagaw. Pugad. Pugad ng ibon.
Pagdyanan tayo.
Ay, wala. Ayan. Say hi to my vlog.
Say hi to your vlog.
<laughs> Ayun. Oh, dinakma. <laughs> Dinakma. Dinakma yung one, bisikol. <laughs> Dinakma yung bisikol.
Pisok na ta.
<laughs> Ini. Ini, nagadung ako ni. So, dito tayo, dito tayo. Yan. Uy, nakaisa na.
Nice, ah.
1-0.
Ay, animal na tayo mo, ni.
Ayun. <laughs> Bisikol. Tani mo na.
Iyan dan sa mo.
Kami pagyanam.
Siguro kaya mabalin agi kati tsinelas, awan nga tama badan nga sarili.
Awan man lang. Oh, ito, masarap to, mga kapagaw. <laughs>
Boy!
Ito ang inuulam namin dito sa probinsya. Sa Bali, Mari ka mo, tama na.
Agsaka-saka ako sa.
Ayun, ayun, ayun. Di ko maani pagliwliwan da. Yan, itanggulan. <laughs>
Uy, linutan yung to, uminom kayo, ah.
Pangpulutan.
Oh, basa no bigat. Oh, mabasa.
Yan, dito tayo, dito tayo. Hanap tayo ng tubig dito. Yan, so tutulungan natin sila na kukuha ng bisikol. Ayun, ayun. Palaka yun, ah. Oh, ano, baka nala da amin, eh. Ay, sunga awan ta kwa. Inikanda ti kwa, inisprayanda. Ayun, ayun. Parang may nakikita ko. May ahas. Ano nakuha nyo, idol? Ay, maliliit pa lang, oh. Ay, may malaki, oh. Yun. Idol, kapagaw. Search nyo ang kapagaw. Oh, mga ibon, kapagaw. Yan, so dito tayo, mga kapagaw.
Kaptayo pa.
Ayan, ayan, dito, dito, dito. Ayan, shout out sa mga kumakain ng bisikol. Ayan, sa probinsya nyo mga kapagaw, kung kumakain kayo ng bisikol, comment lang kayo. Ayan. Ayan, so wala pa kaming nakukuha. Ayan. Ayan, oh. Oh, easy ka lang. Maliliit pa lang mga kapagaw. Ayan, oh. Ito ang bisikol. Snail. Ayun, ayun. O, Tan. Supot mo. Bilis. Supot mo. Ayun, oh, <laughs> liit, oh. Okay na yan. Yun. 1-0.
Ito pa lang, eh. Ayun sa ito lang.
Yan, may itlog, oh. Yan, so maliliit lang. Ayun, so dalawa. Kadalawa na tayo. Oh, yan. Samak.
Alamanan ko kita dadungat.
Ano naman, ah? <laughs> Uy, adutan, adutan.
Uno.
Next venue, di ba, Herman na?
Di ko kumaasa.
Yan, dito kami sa kabila. San Jose, puro kwadyay. Yon. So, dito naman kami sa kabila, mga kapagaw. So, dito. Dito naman kami. Ayan. Walang bisikol eh. Wala pa kasing katubig-tubig dito. Ako paglaong ngayam. Haan, madi nauneg. <laughs> Na? Di. Bilit? Di na, no? Nakita. Ay, ay, ko.
Ang daming ibon, mga kapagaw. Oh, nagliliparan, oh. Oh, daming ibon. Ayun, oh. Ayun. Mga bulik, oh. Ang lalaki. Ayan, dito tayo, dito tayo. Diyan sa puno na yan, baka merong nagpupugad dyan. Ayan. Oh. Ayun, oh. Nagpugaran pa ng ibon yan, oh. Ayan, tingin tayo dito. Dito ka, dito ka. Baka may ahas yan.
Aso yan, no.
Uy, dami pa ako dito ka na, Tan.
Kuya.
Huwag ka munang basak ng basak dyan.
Na, no.
Tingin tayo ng ibon dito. Ayun, nagliliparan eh. Dami, oh.
Ang bilit, eh.
Oh, oh. Oh, tan, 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 tan. Relax ka lang. Ay, ay, bari, bari. Ayun, ang dami, ang laki, oh. Ayun, so wala. Tara, tara. Ayun, oh. Baka may ahas dito. Sus, ako. Nakakatakot.
Ni Tito.
Oh, ayan, mga kapagaw. Marami na akong nakuha. Ayan, wala na sila. So ako na lang nag-iisa. <laughs> Oh, di ba? Di nila alam to, mga kapagaw. Dami pala. Ayan, oh, dami kong nakuha, oh. Ayan, wala na yung mga kasama ko. Ayan, dito, dito lang ako eh. Di nila alam marami pala dito. Ayun. Ayun, so wala na. Yan, ang dami, ang dami. Pero, ayan, meron kaya to. Ayun, laki, oh. <laughs> Ang laki. Ayun, 1-0. Oops. Dito, dito lang. Hinay-hinay lang. Oops. Ayan, masarap to pag sisig eh. Sisig. Oops. Ayan, so wala na. Tan, lika dito, Tan. Ayun, ayun, ayun. Naglalakad, naglalakad. Ayun, naglalakad. 1-0 ulit. 1-0. Oops. Ayun, ayun. Meron pa dun, oh. Yun, oh. Malaki. Yun.
Hello.
1-0. Yan. So, mabubuhay kami dito. Kasama ko tong anak ko. Uy, yun, may lumipad, oh. Ayan. Oh, kunin mo soup. Uy, ba't ang dumi ng Tan?
Uy, uy. Oo. Pulutin mo.
Oo.
Pulutin mo.
Oh.
Oo. Kinain mo na. Anong sumakit? Anong sumakit? Yan. Uy. <laughs> Dami na. <laughs> Halika, halika, halika. Dito.
Sabi lang.
Oo. O, dito ulit tayo.
Kato nalata ka.
Oo. Basta dyan ka lang ha. Ako mamumulot. O, dyan. Marami na naman to dito, mga kapagaw. Hintayin mo ako rito, Tan, ha?
Ato ah.
Oo. Oops. Oops, wala. Nagtatago dito. Oops. Oops, parang wala. Parang wala. Oops. Oops. Parang wala, mga kapagaw, ah. Wala akong matsyempohan, ah. Ayun, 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 oh. Dalawa. Ayun, oh. Ay, isa lang. Ang laki, oh. Ayun, meron pa dun, oh. Yung, ay, walang laman. Oops. Ay, wala. Wala dito, guys. Oops. Uy. Ayun, wala dito. So, isa lang yung nakuha natin dito. Nakita natin. Oops. Tan, wag mong ganyanin. Wag mong i-shake-shake. Baka ma-shake-shake yung supot natin dyan. Oh. Oh, mayroon tayo nakuha isa. Yun. Oh, lagay mo. <laughs> Yan. 1-0. Oh, tara dito, dito. Ang daming mga palakang kuwan, mga kapagaw, tumatalon. Ayan, so dito. Ayun, wala, oh.
1-0, 1-0.
Oops. Oops. Ayan, dito dapat yung marami. Ayan, oh. Ay, naku, wala. Kasi umaagos. Ayan, wala talaga. <laughs> Ay, wala. Wala, mga kapagaw. Yan, so wala. Wala tayo. Ha? Hayaan, hayaan mo. Wala na, mga kapagaw. Takbo. Itong cellphone natin baka mababasa. Tara, takbo. Oh, dyan ang ulan ko. So, mamaya na ulit, mga kapagaw. Oh, ayan. Tara. Meron pa doon, mga kasama namin, mga kapagaw, babae. Yun o, babae. Tan, may kaglis ka, Tan. Ito yung mga nakuha namin, guys. Ito, palaka. Palaka to, mga kapagaw, palaka. Tapos mga bisikol. Yan. Oh. Team Bisikol.